Ngayong araw pala mga idol ay kasama natin ngayon mga idol no, ang mga kapwa natin Masbate vloggers and content creator. Ayan, nagtipon-tipon kami mga idol. At syempre kasama natin si Ma'am Jo dito mga idol. Ayun no, mga uh, ato ni katim sa Kawayan mga idol.
So ayun mga idol, uh, kita-kits mga idol no sa Masbate City, ayan sa Bistro Boulevard. Ayan, uh, kasama nato dira mga idol ang mga uh, sikat or kilalang Masbate vloggers and content creators. So see you mga idol. Kita-kits. So syempre uh, ihatod ta sa atong gwapo no. Gwapo nga pagmangko. Hi daw, hi.
Hi.
Ayan.
So sa terminal lang ako ng van nagpahatid mga idol sa aking pamangkin mga idol kasi magvan lang ako papuntang city mga idol kasi medyo malayo ang Kawayan mga idol sa city mga idol. At pagdating natin mga idol, sumakay na tayo ng tricycle papunta sa venue mga idol.
Yes, naa ta karon diri sa venue guys sa Bistro Boulevard. Ayan. Bistro Masbate City. Ayan, so diri may magkita-kita guys mga Masbate vloggers and content creators. So abangan nyo mamaya guys ang mga uh, meet up or collab na mo. Yes.
At dito mga idol ay tayo ang nauna mga idol kasi medyo uh, maaga tayo mga idol kasi bumiyahin tayo mga idol maaga rin.
Na-address si Mister Kawagi nga nakita na to. Yan, bago po siyang abot.
Ay, kita na duwa.
Ah, yes, ayun no. So naa si Mister Kawagi.
Ayan o.
You know. Mao ni ang president sa Aroroy.
Ayan.
Idol no.
Opo.
Ah, shout out idol, shout out.
Shout nga pala sa mga viewers and followers natin dyan sa Kawayan, ha?
Yes.
Ayan, yung presidente nyo, napakagwapo naman ito si uh, Team Kapayat.
Ay, Pangalawa lang sa
Ano? Ah, alam nyo, si Team Kapayat ang aking inspirasyon kung bakit uh, nagtayo rin ng akba sa Aroroy. Yan ang totoo niyan.
Yes.
Nung piyesta sa inyo ay uh, napadpad tayo dyan sa Kawayan.
Yes.
And nakita ko na maganda yung uh, pamamalakad ng uh, Team Kapayat dyan sa Kawayan. So ginaya ni, ginaya ni Mister Kawagi. So thanks to uh, Team Kapayat at sa lahat ng mga taga-Kawayan.
Yes, thank you, thank you, thank you, thank you, Yes, so shout out sa mga supporter ni Mister Kawagi, no? Yan, uh, sa mga supporter na ako dira, paki-follow na lang sa kang Mister Kawagi Regan Danao. Ayan.
Ayan, ah.
So pa-support na lang mga idol sa mga supporter na to dira. Yes. So naami karon diri sa Bistro mga idol. So kami ang pinakauna diri duha. So, basta mga gwapo maguna gina mga idol, no?
Oo.
<laughs> Ayun, no? So kita kits na lang mamaya mga idol sa mga kauban na mo diri sa Masbate Vloggers. Ayun, no? Yes.
Okay, shout out na rin kita dol.
Ayun, no, kaupo na to diri karon guys ang president sa Uson, Masbate Vloggers, si Ben T V. Shout out ra dol.
Yung shoutout sa mga taga Kawayan, sa mga ong-ong dito sa Kawayan. Ano pang ginagawa nyo? Papaltak na!
Yes. So Ben T V guys. Ah, di na si Idol Marky Almo.
Yo, shout out po.
Shout out, shout out.
Please follow, like and share kay Team Kapayat ng Kawayan. Yo, pinakagwapo ng Kawayan.
Ay, pangalawa lang ko si mga idol. Oh, Marky Almo, mga idol. Paki-support. Yes, sa mga supporter nato mga ka-Team Kapayat, Marky Almo. Yes, kaupo na to karon guys si Boy Walis. Ayun, no.
Ayan, shout out kay Team Kapayat. Mga followers ko dyan. Maglipat sa iya.
Yes.
Maraming salamat mga idol.
Ug syempre mga kapayat na to dira, paki-support kang Boy Walis ha. Ano? Ayun o, kaupo kaupo na to dira guys. Si Alan Masbate Vlog. Ayan, shout out idol.
Ah, shoutout sa ating mga followers sa tanan ng mga turay-turay, hala.
Ayan.
Pa-follow man ka na, idol.
Yes.
Kapayat Vlog. Salamat, madami na salamat. Baka mo turay.
Yes. Baka na ako na turay guys. Yes, kaupo na ako diri mga Masbate Vloggers guys. Oh. Yes. Ayun o, paki-support guys no kang Constancio Adige eh. Shout out. Yes, no. So, kaupo na to diri guys ang Masbate Vloggers si Neil Aban. Shout out dol.
Ayan po, hello po sa mga followers ni Sir uh, Team Kapayat. Oniwang.
Yes, Kapayat.
Okay. Hello, uh, hello po. Adi po kami na meeting po sa uh, Masbate Content Vloggers po sa Uh, Bistro, salamat kay uh, Sir Johnny uh, Aramiso at kay uh, Sir President uh, Boss Apel Vlog. Hello po. Amo na lang.
Shout out kang
Ano, ah, Kadulay, Leonard Oliva Dinla.
Yan oh, shout out sa mga idol.
Salamat dol sa pag-shoutout, shoutout sa kay Team Kapayat idol, no? Yan, mga gwapo na vloggers ang Kawayan, sekreto lang yan.
Huh? Mo dol.
Pag makita mo yun sa personal idol, kay idol pag duwa-duwa na dili ka magkurbaling ka pa sa ni follow, dili ka na kan idol. Gwapo na gwapo sa personal. Shoutout sa followers ni Kadulay, pa-follow mga Kadulay.
So, siyempre sa mga ka- ka-team Kapayat nato na ano.
Ay, ayos, Ayos.
Follow na lang.
Maambunan mo ito sa irong, may gamay lang.
Yes, ayun. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Dol.
Dito tayo sa Bistro Weeks. Kapayat, Kapayat, di ba no?
Kapayat.
Yan, okay. Um, shoutout sa inyong lahat. Ingat kayo lagi. And God bless. Bahala ko muna. Bye, meow.
Yes, thank you, thank you.
Dito na nga mga idol ay nagsimula ng aming meeting mga idol at inunahan na ni Mister Kawagi mga idol. Nagpakilala kami isa-isa mga idol at dito si Clown mga idol ay nagpakilala na rin mga idol. At ako na rin ang kasunod niyan mga idol.
Uh, ako pala si Team Kapayat Vlog from Kawayan. So, ako ang uh, President ng Kawayan uh, Vloggers and Content Creator Organization. So, sa mga baguhan, uh, padayon lang tayo. Yes, thank you. So ayun mga kapayat no, kauban na to karon diri si Ma'am Jude. Ayan, hi Ma'am Jude.
Hi! So shout out sa among mga followers and of course sa among mga viewers. And sa mga kapwa namo vloggers sa Kawayan, dapat nianhi mo.
Yes, yun ang atin mi diri og meet up guys or meeting diri sa Masbate. Uh, sa talang Masbate vloggers and content creators. So kauban ako rin si Ma'am Jude, ang gwapa sa Kawayan. Ay, grabe.
Wow,
<laughs> Ayun no. Yes. Thank you, thank you, thank you sa pag-support guys sa mga ni Ma'am Jude.
Yeah, thank you so much.
O siyempre sa tanang mga Kawayan vloggers, I hope na pohon uh, makauban mo namo diri uh, sa mga event or sa mga uh, year-end party pohon sa December guys.
Yeah,
Kita kits pohon. Thank you, thank you.
Bye-bye.
So yun lang mga idol, maraming salamat sa inyong suporta sa amin mga idol, mga Masbate vloggers mga idol and content creator mga
Sa mundo ng vlogging, laban ay di madali. Team Kapayat, puso'y matibay at handa. Pangarap na malaki, tila bituin sa langit. Ngunit di susuko kahit na gaano pa kahirap. Team Kapayat, tayo'y magsikap, abutin ang pangarap.